Nuclear submarine ng China na aksidente umano sa kanilang sariling submarine trap na kanilang ginawa para sana sa mga submarine ng U S at British na madalas nag-iikot sa Yellow Sea. fifty-five na Chinese sailors hindi nakaligtas.
An undisclosed U K defense report hints at a devastating incident involving a Chinese submarine in the Yellow Sea.
At least fifty-five Chinese sailors are feared dead after their submarine got entangled in a trap.
Gaano ba katotoo ang pangyayaring ito mga kapatid? Kailan ba ito naganap at ano naman ang sinasabi ng China rito? Bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Ayon sa ulat ng iba't ibang source online nito lang August twenty-one alas otso ng umaga, nagsagawa ng isang misyon ang Type zero nine three nuclear-powered attack submarine ng China sa Yellow Sea. Sa hindi inaasahan, bigla na lang itong natisod sa isang chain at anchor obstacle na inilagay din mismo ng Chinese Navy para matrap ang U S at allied submarines. Nagisa ang China sa kanilang sariling mantika dahil imbis na ang kalaban ang malalagay sa bitag, ang kanila mismong submarine ang nalagay sa panganib. Dagdag pa sa report, lahat ng fifty-five na sakay ng naturang submarino ay hindi nakaligtas. twenty-two sa mga ito ay mga opisyal, pito ang officer cadets, siyam na petty officers at ang kapitan na si Colonel Su Yingping. Para lang po sa hindi nakakaalam kung saan itong Yellow Sea na sinasabi, isa po itong tinatawag na Marginal Sea ng Western Pacific Ocean. Matatagpuan ito sa pagitan ng mainland China at Korean Peninsula. Madalas nag-iikot sa mga lugar na ito ang mga submarine warship ng China, Amerika at Korea. Ngunit para sa mga Chino, gusto ng mga ito na sila ang mayroong kontrol sa buong karagatang ito. Nasa Yellow Sea ang kanilang naglalakihang warship upang magpatrolya sa buong lugar at mahigpit nilang minomonitor ang mga foreign vessels na pumapasok dito. Ayon sa mga ulat, ilan sa mga ginagawang pandepensa ng China sa Yellow Sea ay ang tinatawag na underwater trap na nagsisilbing pangharang sa mga submarinong nais pumasok sa lugar. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang submarino ang sumabit sa nasabing trap. Hindi man sinasabing nawasak o nagkaroon ng sobrang malaking pinsala ang submarinong tumama sa naturang trap, ngunit ayon sa mga eksperto, ang ikinasawi ng mga tauhan ng submarino ay dulot ng hypoxia o yung pagkakaroon ng mababang supply ng oxygen sa katawan dahil sa pagpalya ng system ng submarine. Nangyari umano ito nang mabigo ang mga crew na maayos ang sira at hindi mapaahon ng submarino sa loob ng anim na oras. Bumagsak ng bumagsak ang kanilang supply ng oxygen hanggang sa nalason ang kanilang katawan. Bagamat kalat na kalat na mga kapatid sa iba't ibang ulat ang nangyaring insidente, ngunit ayon sa China, isa lamang daw itong haka-haka. Sa madaling salita, hindi inaamin ng China na mayroong ganoon kamadugong insidente na nangyari sa kanilang Navy. Ngunit ayon naman sa isang British submariner, base umano sa kanilang defense intelligence, naniniwala siya na talagang nangyari ito sa submarine ng China, kung kaya't kinakailangan na umanong humingi ang China ng international na suporta para sa search and rescue.
Maraming aspeto kung bakit ayaw ipaalam sa publiko ng China ang ganito katinding mga pangyayari sa kanilang militar. Unang-una, mayroong reputasyon ng China sa pagiging isa sa pinakamalakas na navy sa buong mundo. Ayaw nilang sirain ito sa pamamagitan lamang ng pagkakaroon ng hindi magandang nangyari sa kanilang mga submarine. Ang naturang Type zero nine three submarine ay kabilang sa sinasabing pinaka-advanced na submarino ng China. Alam ng China mga kapatid na ang Amerika ang mayroong pinakamalakas na navy sa buong mundo, kung kaya't bilang isang bansa na nagpapakita na mayroon ding lumalakas na mga gamit pandigma gaya ng submarine, ayaw ng China na makita ng kanilang mga kalaban na ang kanilang sinasabing advanced na mga gamit pandigma ay hindi pa pala kayang makipagsabayan sa mga ginagawa ng kanluran. Ingat na ingat na ang China sa ganitong insidente sapagkat hindi lang submarinong Type zero nine three ang nagkaroon ng brutal na aksidente. Noong April sixteen, twenty twenty-three, nagkaroon din ng mechanical failure ang kanilang diesel submarine na Ming Class three six one kung saan nasawi ang lahat ng pitumpung mga tripulante nito. Nangyari ang insidente habang nagsasagawa ang People's Liberation Army Navy ng isang military exercise sa mismong Yellow Sea kung saan doon din na aksidente ang kanilang Type zero nine three nuclear-powered submarine. Kung ating mapapansin mga kapatid, gustong dominahin ng China ang buong Asia. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapakita na sila ang mayroong pinakamakapangyarihang naval force sa rehiyon. Bilang isa sa sinasabing mayroong malakas na puwersa sa karagatan, kinakailangang ipakita nila sa mga kalaban na talagang mapagkakatiwalaan ang kanilang sandatang ibinibida, kung kaya't ayaw ng China na makita ng Western country na ang kanilang mga advanced na gamit pang militar ay masasabing hindi pala mapagkakatiwalaan. At maliban sa mga iyan, talagang noon pa ay ugali na ng China na ayaw ipaalam sa publiko ang tunay na nangyari pagdating sa kanilang militar, lalong-lalo na kung mayroong mga casualties. Sa kasalukuyan, bagamat marami ang nagsasabi na talagang nagkaroon ng insidente na kinasangkutan ng isa sa pinaka-advanced na submarino ng Chinese Navy. Ngunit sa kadahilan ng dinideny ito ng China, walang malinaw na report kung talaga bang mayroong katotohanan ng balita. Hindi na bago sa China mga kapatid ang maglagay ng submarine trap bilang depensa sa kailaliman ng kanilang karagatan laban sa submarine ng Amerika. Hindi rin natin masabi kung saan saang parte nila ito inilalagay. Minsan na rin sumabit ang isang submarino ng U S sa isang hindi matukoy na bagay sa kailaliman ng South China Sea habang nagpapatrolya. Bagamat walang nasawi sa naturang insidente, ngunit nagkaroon naman ng injury ang labing isa sa mga crew nito.
We're learning that one of the Navy's nuclear-powered submarines hit an underwater object in the South China Sea last Saturday. Eleven sailors on board were injured, and the Navy says the sub is fully operational.
The U S Navy says one of its attack submarines struck an unknown object while, while submerged in the South China Sea.
Walang sinabi ang U S kung anong bagay ang nasagi ng kanilang submarino, ngunit hindi nawawala ang mga espekulasyon na maaring isa iyon sa mga trap ng China na ipinapakalat sa iba't ibang parte ng karagatan na kanilang inaangkin. Ang Yellow Sea mga kapatid ay gusto ring gawin ng China bilang kanilang playground. Madalas din nilang binubuli rito ang mga foreign vessel na pumapasok, hinahabol at binabangga ang mga sasakyang pandagat na ayaw makinig sa kanilang warning. Walang pinagkaiba sa West Philippine Sea ang ginagawa ng China sa rehiyon. Sa ngayon, hindi pa rin naglabas ng report ang China ukol sa nangyari sa kanilang submarino. Wala rin itong inilabas na mga larawan na nagpapakita na nariyan pa rin ang Type zero nine three submarine.